Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope Leo para sa Pebrero 18, 2025. Ngayong araw, habang tinatanggap ng mundo ang kakaibang liwanag ng buwan sa ilalim ng misteryosong enerhiya ng Scorpio, mararamdaman mo ang isang matinding alab na nag-aapoy sa iyong kalooban. Ang iyong likas na sigla bilang isang Leo ay lalong magniningning ngayon, na para bang ang buong sansinukob ay nag-aanyaya sa iyo na ipamalas ang iyong tunay na kakayahan. Ito ay isang araw na puno ng walang katapusang posibilidad, kung saan ang iyong pagnanasa at dedikasyon ay maaaring magbigay liwanag sa mga bahagi ng iyong buhay na minsang tila natakpan ng anino ng pagdududa at kawalan ng direksyon. Habang isinasagawa mo ang iyong mga gawain at hinaharap ang anumang hamon na maaaring dumating, yakapin mo ang paniniwala sa iyong sariling kakayahan. Maaaring may mga sandali kung saan mararamdaman mong tila ikaw ay nakakulong sa isang sitwasyong hindi mo gustong kinalalagyan, ngunit tandaan na bilang isang Leo, ikaw ay may kakayahang bumangon at lumaya mula sa anumang limitasyong pumipigil sa iyo. Ang kapangyarihang ito ay hindi lamang nagmumula sa iyong likas na tapang kundi sa iyong kakayahang makita ang mas malaking larawan sa gitna ng anumang pagsubok. Ang araw na ito ay nagdadala ng kakaibang lakas na nagpapalakas sa iyong determinasyon. Ito ay isang panahon kung kailan ang iyong paninindigan ay nasa pinakamataas na antas, kaya gamitin mo ito upang masigasig na abutin ang iyong mga pangarap. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ngayon ay isang hakbang patungo sa katuparan ng iyong mga layunin. Anuman ang iyong minimithi, pag-unlad sa karera, pagpapalalim ng relasyon, o pag-unlad ng iyong sarili, ito ang tamang pagkakataon upang magpursigi at magsimula ng mga bagong hakbang patungo sa tagumpay. Ang iyong likas na ningning ay higit na tumitindi ngayon, kaya't huwag mong pigilan ang iyong sarili sa pagpapahayag ng iyong tunay na pagkatao. Kung mayroon kang mga ideya o proyekto na matagal mo nang gustong isakatuparan, ito na ang oras upang ipakita ang iyong kakayahan sa mundo. Ikaw ay isinilang upang maging leader, kaya gamitin mo ang iyong impluwensya upang magbigay inspirasyon sa iba.
Ang iyong mga salita at kilos ay may kakayahang baguhin ang pananaw ng mga tao sa paligid mo, kaya't siguraduhin mong ginagamit mo ang iyong enerhiya sa positibong paraan. Bagamat malakas ang iyong pagnanais na lumaya mula sa anumang bagay na pumipigil sa iyo, siguraduhin mong ginagamit mo ang iyong enerhiya ng may direksyon. Ang matinding apoy na nasa loob mo ay maaaring maging isang mabisang kasangkapan upang matupad ang iyong mga pangarap, ngunit kung hindi ito gagamitin ng maayos, maaari itong maging isang pabigat na magdadala ng stress at pagkalito. Maging maingat sa iyong mga desisyon, at tiyaking ang bawat hakbang na iyong gagawin ay nakaayon sa iyong tunay na hangarin. Ang impluwensya ng buwan sa Scorpio ay nagbibigay sa iyo ng mas malalim na pananaw. Ito ay nagtuturo sa iyo kung paano suriin ang iyong nararamdaman ng mas malinaw, at kung paano ito gamitin bilang gabay sa iyong mga aksyon. Kung dati ay may mga bagay na hindi mo ganap na nauunawaan, ngayon ay maaaring mas madaling makita ang kasagutan. Huwag mong isantabi ang iyong intuisyon, ito ang isa sa iyong pinakamalakas na sandata. Ngayong araw, magandang pagnilayan kung paano mo magagamit ang mga pagsubok bilang hakbang patungo sa iyong mga pangarap. Sa halip na tingnan ang mga hadlang bilang balakid, subukan mong makita ang mga ito bilang pagkakataon upang mas lalo kang tumibay at lumago. Ang bawat hamon ay may dalang aral, at bilang isang Leo, ikaw ay may likas na kakayahang gamitin ang anumang sitwasyon upang mapabuti ang iyong sarili. Sa aspeto ng iyong personal na buhay, maaaring magkaroon ka ng pagkakataon upang mapalalim ang iyong relasyon sa mga mahal mo sa buhay. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang ipakita ang iyong pagpapahalaga sa kanila. Hindi mo kailangang gumawa ng engrandeng kilos, minsan, ang simpleng pagsasabi ng "isalamat ti" o "mahal kita" ay sapat na upang ipadama ang iyong pagmamahal. Pagdating naman sa iyong propesyonal na buhay, maaaring magkaroon ng isang pagkakataon na maaaring magdala sa iyo ng malaking pagbabago. Maaari itong isang bagong proyekto, isang pagtaas ng posisyon, o isang panibagong oportunidad na magbibigay sa iyo ng mas malaking kakayahang ipakita ang iyong talento. Ano man ito, huwag mong hayaang madaig ka ng pag-aalinlangan. Minsan, ang pag-unlad ay nangangailangan ng lakas ng loob upang tahakin ang isang hindi pa kilalang landas. Sa pananalapi, magandang magkaroon ng balanseng paghawak sa iyong pera.
Bagamat gusto mong bigyan ng gantimpala ang iyong sarili sa iyong pagsisikap, siguraduhin mong hindi ito hahantong sa labis na paggastos. Ang pag-ipon at matalinong pamamahala ng iyong pera ay makakatulong upang mapanatili ang iyong katatagan sa hinaharap. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay pula, isang kulay na sumisimbolo ng tapang, sigasig, at lakas ng loob. Maaari mo itong isuot o gamitin sa iyong kapaligiran upang mapalakas ang iyong enerhiya. Ang iyong maswerteng numero ay 5, 9, at 21. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte at positibong pagbabago, kaya kung may desisyon kang kailangang gawin, maaari mong pag-isipan ang mga ito bilang gabay. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsulat ng iyong mga layunin at pagpaplano para sa hinaharap. Ang pagkakaroon ng malinaw na direksyon ay makakatulong sa iyo upang mas madaling maabot ang iyong mga pangarap. Maaari mo ring subukan ang pakikinig sa musika na nagpapasaya sa iyo, o paggawa ng isang bagay na matagal mo nang gustong gawin, ngunit hindi mo pa nasisimulan. Sa kabuuan, ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay isinilang upang magtagumpay. Huwag mong hayaang ang mga maliliit na hadlang ay pigilan ka sa pag-abot ng iyong tunay na potensyal. Yakapin mo ang iyong kapangyarihan, pakinggan ang iyong puso, at magtiwala sa iyong kakayahang baguhin ang iyong kapalaran. Magtiwala ka sa iyong sarili, Leo. Ang iyong ningning ay hindi kailanman mawawala, at ngayon ay isa na namang pagkakataon upang ipakita sa mundo kung sino ka talaga. Ang araw na ito ay iyo, yakapin ito ng may buong tapang at determinasyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.